Uy, mabalin sumrek dito unag. Uy, nagpintas gayam dito unag. Uy, nagpintas dito unag niya. Kanya-kanyang video atin, Nay.
Picture kita, picture na kayo man ni Ate, my friend. Nanay, picture, friend.
Dapat hawak natin yung
Gabi.
Ay, na.
Uwi na si nanay. Punta ka na kay nanay, ah. Punta ka na kay nanay. Tani, alis na si nanay.
Tabi mo naman ako.
Kasla soda mo ti amali.
Ah, dapat. Uy, feeling nila o sila ang ano.
Ni?
Kami naman ni Kian.
Oh.
Kian, tingin ka doon ka.
Tingin ka dito. Alam, mabisino nga talaga ni, mabisinon.
Wow. Sandali, anak. May, may, may cracker ako gusto mo? Kain muna ng
Mabi.
One, sampay.
cracker. Ayan.
One, two, three.
Feeling nyo kayo yung balikbayan?
One, two, three.
Ay, nasuda mo takla, siya mo tabi ko.
Nay, picture taman. Duwa kami ni nanay, friend.
Ay, giring may P G ko.
Nay, duwa ta, picture ta. Duwa.
Kami daw.
One, two, one, two, three. One, two, three. Sampay, one.
Gurang sabay.
Kasali ako mo to?
Naka-shades to mag... One, two, three. Sampay, one, two.
Naka-video. Video mo, ay naka-video nga.
Hindi mo punta, nakapicture kami mo to.
Naka-video ako.
Ay,
Sige kayo nag-picture? Ay! <laughs> Ay, kano, ay! Ay!
Kapag kamis ko dyan, ah.
Yan sila oh.
Gutom na ako, may kamis ko dyan.
Ay, karon.
Ako na.
Jinky. Pa-picture.
Mismo ka makiyan. Baka ihis. May kaya daw mismo.
Agawid ni nanay, nakastrek kami dito unugan, unag ti airportan. Kaya dito pa yung nastrek na kami. O, sabi.
Ay, nanay, ito pa ni nanay.
Hi, Papsay.
Ito pa ni nanay.
Yaman ni Mama, nag-picture kami.
<laughs>
Ito pa ni nanay.
Miss Bar.
Wait, ba ito?
Dati ti anak ko. Anak ko nga panganay. Ate ti girlfriend na ni Cristel.
Oo, sa gilid.
Gabriel. Hey, Brel. Ano, dyan kini? <laughs> Ah, dati ba't anak ko nga babae? Pag itulod tayo manon, mabait tayo mga makita nanay yun.
Huwag ka nga alis ah.
Nagpintas dito unag niya. Oo. Paikot ko ti camera para makita. Palawag man. Sipngot. No, kaslala ko mo. Kasla is...
Pag-picture ka din, mag-isa
Ay! <laughs> Nagseryoso? Hmm, nagseryoso.
Awa, mabisi ka talaga.
Ah, babay ka na dito, babay na dito, babay na. Malulaw kayo?
Ay,
Ay, mabisin. Mabisin ka? Le, sige, magsitak ka. <laughs>
Yan, picture ka?
Bebe.
Picture ka, oh.
Ayo, picture mo gaya, picture mo.
Yan, eh, ganito, gano'n ka, ganito ka. Ala! O, ganun ka.
Agbabay ako.
Yan, dito ka, oh.
Bye.
Sabi.